Hi guys! Maayong adlaw kanyang tanan. Ngayong araw na to ay magkakaroon naman tayo ng update dito sa bahay. As you can see, tapos na po kaming magpapintura sa loob sa kwarto ko at sa medyo sa taas. Pero may nagpipintura pa doon. Pero ngayon, si Mama ay papakulayan dapat namin yung mga atad mga haligi para maiba naman kasi yellow lang lahat, di ba? Kasi ang dami nagsabi na bakit daw yellow lang lahat, wala daw napakapatay ng color, plain daw. So we decided na maglagay ng color brown dapat. But nagsuggest si Mama na tiles na lang daw ilalagay. So kung ano yung tiles namin sa hagdan namin pataas, yun din yung nilagay namin design na tiles sa aming mga tagto, diskanso or beam or haligi, tawag niyan dyan. So let's yan. Natapos na yung dito banda. Parang hindi ko gusto yung color. Pwede ba tanggalan lang, kuya?
Pwede na kayo isa.
Para marami ng araw na magkatrabaho. Ayan. So tapos na yung kabila. Ay! Sayang no? Ano?
Ginoo ko. Ginoo ko.
Sayang kanina di ba hapon dapat nag-video kami doon no, maganda sana. Nahulog si kuya, sumabit. Kung hindi sumabot yung short niya, bagsak siya talaga. <laughs> Sayang. Sayang. Yan ba yung asawa ni siya? Yung asawa ni Charmel. Charmel, muntik mahulog yung jowa mo. Sayang nga. Oy, ay, sayang. Sayang. Maganda sana yan ng pang ano, habang nag-vlog mahulog <laughs> sa likod. Kaya, throw natin sa taas ulit eh. <laughs> Nahulog. <laughs> Nahulog siya guys kasi naano yung kahoy. So, titingnan natin kasi papasok. Ala, paano yan? Kung hindi naman ito kasali sa loob, di ba? So, ito lang kasali. Apil na.
Kada poste ra.
Pusti lang. Ma! So, pusti lang pala dapat. Ganun ka. Pero yung sa gawas, apil na sa taas na. Apil na siya sa kuwan. Pero dili, kung apilon mo guna siya, pero dili man siya apilon, no? Pero mari dapat apilon na siya sa ilalom. Ayan, ito, tsaka yung itong poste na mismo. Di ba, Mar?
Pwede yung kay ang yung design ba?
Ayun, naapila ha, di ah, apil na siya, wala na siya apil. Sa gawas, sa katulad tama to. Pero kani murag dapat apilon na siya. Para na may something na accent dito sa ano.
Connected siya ba?
Pa connected siya sa kada poste.
Apilon na siya, kuya. Tapos ito dito. Dito. Sali ito siya. Papalitan na to siya. Hi, Nay! Dito, kinakaridad kasi meron na sila eh. Tapos na tiles din to. Oh. As you can see, meron na sila. So, after nitong sa amin, matapos na to lahat-lahat, di ba tapos na sa Caridad. May bibilhin kasi kami yung PVC na isa ilagay sa wall para sa may board sa TV. Tapos, Bimbo naman, nag-request sa Bimbo si Duna. Gusto nila pakulayan din yung bahay nila. Pero naka first coating na yan, naka skim coat na yan, luminis na yan. So, pintura na lang ng bahay ang kailangan. Kaya nito, may pintura na sa kanila. So, gusto nila, nag-request na naman sila. Ay, Ginoo ko. <laughs> Diyan ka lang na, stay protect.
Bukas pa rito.
Memory ko eh.
Pasok tayo sa taas. Oh, ito na yung itsura. Excited ako kasi first time ko pumasok dito, puro lang ako mapicture sa mga bakla. Tingnan natin yung pintura, guys. Ay, ganito na pala. Be?
Yeah.
<coughs> Oh, mas neat siya, no? Tingnan niyo naman, black pa yung sa lalim, di ba? So, ito na yung pinaka-final coating dito. Ito na yung pinaka-final color. Feeling ko last coating na siya. So, akyatin natin sa taas. Last na ni Mawala na tapos na ito, ma?
Oh.
So, pinalitan na rin nila, mas dark siya.
Okay na na?
Dili yung top, pero okay na na eh.
<laughs>
Ayan na yung color niya. Ito, dito sa wall, medyo hindi pa. So, dito tayo sa kwarto. Oh, mas okay siya, no?
Mm.
Mas maliwanag. <clears throat> Dito. Ah, ito na yung bahay. Ito na yung kwarto ko, guys. I'm so excited for my room. Oh, maganda siya. In fairness, mas lumuwag siya, mas refreshing yung dating niya.
Mm.
Sabi nila, bawal daw ang kwarto ay kama nakaharap sa salamin. Kasi masamang pamahiin daw.
Pati pinto ba?
Eh, di ba pag pumasok ka naman sa Sogo, mga lodge, puno ng salamin, pati kisame, kita talaga lahat.
Mga lodge. <laughs> Oo.
Nasa ano na lang siguro yun, guys, nasa faith mo na lang yun sa Lord kung paano ka na i-guide. Kasi it has nothing to do with the salamin naman, wala naman pare.
Mm.
Diyan lang naman yung salamin. Tsaka ito yung kama ko, so bahala na sila dyan sa mga iniisip nila. Ito naman yung terrace. Saba, oy! Ang ingay. Dito tayo sa terrace, guys. Saraduan natin si Britney. Ito yung terrace! Yeah! Ay! Kuya, wait lang!
Dai! Ano sa adat?
Putol naman na. Dito naman.
Hi!
Oh, si Badong! Si Manidodong. Dito naman na sila sa loob ng kwarto na isa. So, nagpipintura. Ayusin mo yan, mapinturahan yung ano ha. Ayan si Manidodong. Dati guys, sa amin yan siya tumira, guys. Gusto ko sabihin na sa amin siya lumaki, pero hindi pala siya lumaki. So, ganyan na siya dati nung tumira siya sa amin. Di ba, Noy? Dito kasama nagpuyo sa una, Noy. Ayan, doon siya nagpuyo sa una sa bahay. Maliit, ano pa lang siya na mga elementary or high school pa lang siya ng mga time na yon. So, hanggang ganyan na talaga, naumusan lang namin siya yung height niya. Ganun pa rin siya. Yan yung Manoy Dudong namin dati, ang palakwento sa mga pangyayari kung paano nagnakaw yung mga bulag, pipi at bingi. So, ayan siya.
Yay! Tapos na yung ating tiles dito. So it's so sad lang, malungkot lang na natapos na lahat-lahat. Hindi naman kami nakatambay dito. So ito ang bahay bakasyonista na bakasyon na bahay bakasyon namin na bahay. <laughs> Ayan. So dito naman tayo papasok. May lamesa. Look. Ano yawa? <laughs> Dito mas maliwanag na. Ito yung mas magandang eksena dito.
Oo.
So, pero yung ano siguro namin, yung binta ay
Chandelier ni maga ibog na lang gyud chandelier.
yung kortina, palitan siguro. Ito as is na. Wala yung video mark.
Nari ko dito.
Ito yung guest room namin. Yan din nagpipintura.
Yeah.
Ito naman yung isang guest room dito. Dito natutulog yung ibang mga bakla. So, as you can see, papalitan din siya.
Mm.
So, nasa isang room pa sila.
Mm.
Hala! Ay, ito dapat tiles din to. Ay, hindi pala. Ay, ito lang pala yung corner dito, no?
Siya lang, mag-isa lang siya.
Kaya guys, sa mga dito to sa baba. Ala, yan na yung ano! Yay! Ay! Tantan! Mala ka, ha?
Siya taglawas. <laughs>
Naka 1 million pa naman yung views natin. <coughs> Ito yung color. Cute. Ayan! Dito na sila sa baba next week siguro. So sa mga ay dito pala, lagyan natin ng PVC pala dito. Ayan, lagyan natin ng PVC, yung ganun-ganon design. Papalitan pa ba ito ma? Hindi na.
Isa.
Ito ba? Hindi na.
Ayaw na.
Ayaw na, no?
Hindi na, color white na siya.
Ito yung sinasabi ko na color.
Ito na na. Di lagi na Di lagi nila makuha.
Yung sa ganyan. Combination lang to. So sa mga nagsabi dyan guys, bakit ganito yung color ko dati?
Varnish man gud na.
Ah, varnish color.
Varnish man na.
Sa mga nagsabi kung bakit ganito yung color ko dati, ito talaga yung gusto ko. Dark talaga gusto ko. Gusto ko talaga dark. Gusto ko gray.
Dark room.
Gusto ko, ayoko na masyado maliwanag. Ganyan. So kahit sa ilaw, gusto ko mga dark na ilaw. So ngayon, pinagbibigyan ko naman after 2 years, 2022, 3, 4. So 2 years na nakalipas. So pagbigyan naman na ang gusto ni Sita na maliwanag din siya. So liwanag na ang kanyang buhay. Ayan.
<laughs> Pero ganda na decoration.
Ito na tayo. So temporary, dito muna ang kanyang Christmas.
<laughs>
Sa labas ay Christmas muna.
Ah, dito oh.
And next naman na gastos ay kabimbo naman kasi tapos na yung karidad na pintura. Parang pwede, parang ito yung color. Ah, mas light lang dito, no?
Pero kung pakulayan mo yung bimbo si color.
Diba?
But, ah,
Pink daw, pink.
Blue daw iya.
Maroon daw gusto ni Bimbo.
ah, maroon.
Maroon? Maroon daw ang gusto ni Bimbo. So, yun. Next na, pag nabayaran natin yung utang. Kumuha ba kayo din sa hardware?
Palit ko ba sa
Ah. So, yan lang guys ang ating update dito sa bahay.
Ganda siya.
So, abangan na lang natin kung anong mangyayari. Thank you so much for watching guys. Bye-bye.